Hello mga ka-journey! Today is Sunday. Nakapagsimba na ba ang lahat? <laughs> Kumusta ang tulog niyo? Di ba kayo nagugulat doon sa lindol kagabi? Aba, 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 naglindol daw. <laughs> Lumindol daw kagabi. Teka muna, lalabang muna tayo. <laughs> Papunta tayo sa Curry House, sa Coco Ichibanya. So, andito tayo ngayon sa Bonifacio District kasi dito tayo magla-lunch, no? After our morning morning service. So, andito tayo ngayon. So, salamat pala kagabi at ako'y nakatulog na. Kasi kung gising pa ako doon sa earthquake, ewan ko na lang. Ewan ko na lang. Hindi ba ako matatakot? No, nakakatakot talaga pag lindol, pag may lindol. So, so buti na lang no, nakatulog tayo ng maaga at saka ano, hindi ko na napansin yung lindol kagabi. Ah, nalalaman ko lang na nagkalindol pala nung gumising na ako this morning. So while nag-open ako doon sa, sa F B, doon, doon ko na nakikita na <laughs> naglindol. Lumindol pala kagabi. Ah, so sabi ko, ay, thanks God, at ako'y tulog na that time. At at least, no, hindi natin na, ano, hindi natin na feel yung pag-shake. So anyways, gutom na at saka open na sila dito. So let's go inside.
Okay, so one order of mixed salad with sesame dressing, two orders of chicken topping, sir, spice level one and level two. Then one
What are you writing, Dai? Tapos na tayong kumain, so busog na ang sawa. Napaka-heavy ng pagkain dito. Kasi yung rice, Japanese rice, tapos yung curry, yung chicken, aba, napakasarap. Tapos yung salad, first salad. So, sa salad pa lang busog na ako. Kaya hindi ko maubos-ubos yung food ko. Sorry. Andito na pala tayo sa ano, sa S M Seaside. After natin kumain, no, ng lunch, diretso na kami dito sa S M Seaside. Yan, dito tayo ngayon sa rooftop. Makikita natin yung mga laruan dito, yung playground, I mean. So, walang mga bata, no, kasi mainit pa. Pero doon sa kabila, naririnig nyo ba? May nag, ano, nag-syagit-syagit. Nagsyagit-syagit ng mga bata. Na-excite sila silang dula. <clears throat> Tingnan nga natin kung anong meron. Ah, yan nga. Ay.
Oh. Andun sila, yung mga bata. So kahit pala mainit, no? Nag-i-enjoy pa din sila. Ganyan din ako before. Pero before, napakadami kong kuto, no? Dahil laging nag-ano ba, nagbibilad sa init. <laughs> Way back pala doon sa ano, sa sa Lindol ba doon sa Bohol. Nakakatakot pala yun. Kasi yung parents ko, sila lang yung andun sa bahay. So, kami magkakapatid, dito kami sa Cebu. No? Habang nag-aalmusal pala kami, nag-aalmusal kami, tawa kami ng tawa habang kumakain, nagkwentuhan, sarap ng kwentuhan namin, tawanan, biglang, <laughs> biglang nagsishake yung table. Kaya yun, takot na takot ako. <laughs> Takot na takot ako that time. So, tumakbo kami palabas. Iniwanan namin yung pagkain. Yeah, sino ba namang hindi natatakot, uy, no? Nga habang nag habang nag-breakfast kayo, bigla na lang, shh, ganun-ganun. <laughs> So, <clears throat> hindi ko talaga makalimutan yung time na yon kasi yung bahay namin doon sa Bohol, nag-collapse, may namatay kasi natabunan ng bahay. Mm. Kasi malakas yung epicenter ay doon talaga sa sa Carmen? Yeah, sa Carmen. Balik na tayo sa loob ng mall. Uy, masyadong mainit dito. Asan na ba yun? <laughs> Yun. Pasok na tayo. Napakadaming tao today kasi nga ano, Sunday. Saka napakapangit sa mall kasi maingay dahil nga sa mga music nila, no? <laughs> Especially na ngayon, palapit na yung Pasko, ang ingay. Kaya hindi tayo makapag-vlog doon na makapag-talking-talking. May mga laruan dito at saka isa pa, ano? Sino kayo makakuha nito? <laughs> Wala to eh. Tikasan mo ni nani eh. Hindi ka naman makakuha. Yan, mahirap to kunin.
Oh, ito pa oh, yung mga stuffed toy. Before, nung maliit pa yung anak ko, ang dami naming stuffed toy. Ginoo ko, mga life size. But binigay ko na kasi ano siya, malikabok. Sige. Oh, ayan, walang power. Hindi talaga makakuha. Sige daw, try mo. Try ulit.
Ya, kay kisuya. Ikaw lang di.
Oh, di ba? Walang power.
Eh.
Ayan oh, may naglalaro na naman. Yung isa pala nakakuha ng pony. Oh, ayan.
Yabang na siya.
Ayan. Wala na. May pet parade pala ngayon. Kaya pala ang daming mga dogs. <laughs> Tingnan nyo, ang cute-cute nila. Hello!
Sila kuan unta, silang
Ay! Ay, don't cover. <laughs> Sorry. Hello! This one, oh. Ngita kay siya siyang mama. Oh!
kala mama kay ni sila duha.
Ay, Ginoo ko. Talaga, ito talaga yung isa, oh, paki mama, oh. Oh, oh, oh. <laughs> Kita nyo? Ah, kumusta man? Unsa na may na-play nimo? Char. Gustong gusto niya talaga dito.
Kaduwa sa
Huh?
Seasons.
Yung pag-iihi na lang talaga ang nakakapakilig sa atin. <laughs> Yung pag-iihi na lang ang nagbibigay ng kilig sa atin, mga ka-journey. <laughs> Naniniwala ba kayo dyan? Yeah, kasi ako hindi na ako kinikilig. <laughs> Kaya yung pag-iihi na lang ang nakakakilig. <laughs> Ay, nako, napakaganda.
At least, at least mahangin dito, di ba? Oh, kay ganda. Kay ganda talaga dito mga ka-journey, promise. Napakaganda ng hangin kasi nga, hmm, andito na naman tayo sa El Corso, our favorite tambayan. Tambayan ni Beth Journey seventy-six. <laughs> Uy, magmamarites muna tayo ba? Regarding sa KathNiel, totoo kaya na si Andrea yung dahilan sa paghihiwalay nila or baka meron pang ibang reason? Joke lang to ha. Kasi nga di ba si Bibi Gandang Hari, <laughs> tiyuhin yun ni ano? Tiyuhin ni Daniel. Naku, sana hindi <laughs> naman ganun. Sana okay lang na may ibang girl. Wag lang yung magiging ano siya, second Bibi Gandang Hari. <laughs> Are you fan of KathNiel? Di. Di. Dili day siya funny KathNiel, oy. Even me, dili man sad ko, wala ra man ko. <laughs> Shh, atin natin lang yan ha. Joke lang yan, joke lang. Haka-haka ko lang yan. <laughs> Maglalakad-lakad muna tayo. Kaysa nakaupo lang. Maglakad-lakad kasi napakaganda ng panahon. Napakaswerte talaga natin, no? Nandito tayo sa Pilipinas kasi may ano lang tayo, taglamig, <laughs> taglamig, tag-ulan at saka tag-araw. Pero ngayon, doon sa Four Seasons country, wow, grabe yung snow. Bye! Ang snow, kay bawo mo sa kabaga ang snow? fifty centimeter kabaga ang snow. Oh my gosh. So, maganda naman na maka-experience tayo ng snow. Kaso lang, parang ano siya, pag halimbawa may trabaho ka, nakaka-ano yun, parang, ano ba yun? Basta nakadistract kasi yung kalsada, tapos yung sasakyan mo, punong-puno ng ice. Kailangan mo pang linisin para naman makapag-drive ka, tsaka yung wheels mo, papalitan mo para sa snow yung ano, para sa snow yung wheels ba, para di ka ma-slide. So yun. So napakaswerte natin tulad ngayon, mainit, maganda yung panahon. While doon sa ibang country, nag-enjoy din sila sa snow. <laughs> How about you? Nasaan ba kayo sulok ng mundo? Dito ba kayo sa mainit at maulan na lugar? Uy, one more thing. Malindol na lugar. <laughs> Yes, malindol. Grabe, no? Kagabi, yung lindol. <laughs> Buti na lang talaga. At ako'y nakatulog na. Upo muna tayo. May star dito sa likuran ko. Tanawa. Wow. Sa mga mall, pag nagpunta ka ng mall, abay, puro na Christmas. Puro na Christmas song yung maririnig natin. Uy, may na ano, may nangisda dito, oh. Oh. <laughs> Ang layo na napuntahan. Sige dong, para malibre na imong panihapon, sudan. <laughs> Hala, may nag-prenup naman, no? Wow. Actually, doon sana ako dadaan. Kaso lang may nag may nagpictorial, so kawawa naman. Magsamok-samok pa ta. So okay kaayo, no? Nice. Wow. <gasps> Parang nakulangan ako doon sa ano, sa paglalakad natin doon sa S M Seaside. So, mas maganda talaga dito, no, maglakad-lakad. <laughs> So, continue pa tayo kasi three thousand steps pa lang. Kulang na kulang pa yun. Kaysa lagi tayong nakaupo, so much better na maglalakad-lakad tayo. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are, when skies are. <laughs> Ay, nako, sakit sa mata. Okay, ito na. Ito na, ito na. <laughs> Walang magawa, day. Kayo lang kausap ko, kahit hindi kita nakikita, kahit hindi ko kayo nakikita, but still, nagyaw-yaw ko dire. Maganda rin naman, no? Naglalakad-lakad, tapos, nag, ano, nagsasalita kang mag-isa. <laughs> Kakaloka. Hala, ang layo na nung ano, yung mga isda. Marami pala sila. Ay, apat sila. Apat pala yung ano, namingwit. Hala, namingwit ba tawag na, day? Unsa may tawag na sa inyo, namingwit? Hala, puntahan natin, puntahan natin, sige. Yan na naman, oh, yun yung pangalawa. Yung first, andun. Tapos siya yung pangalawa. May pangatlo. Tapos doon pa sa dulo, pang-apat. Ay, lima sila, lima. Wow. Yes. Mahilig siguro sila mag-fishing, no? Yung mga ganyan.
Yun, nandun pa din yung isa. Parang wala pa silang kuha, hindi ko alam. Baka meron na or ano ba. Yung isa, oh. Ay, parang gusto ko mag-experience, no? Bibili kaya ako ng ganyan. Para pag pupunta kami dito, yan, mangingisda ako. Para pag uwi ba, may ulam. <laughs> Magtinula day yun, butangan na nato kamunggay. Nay, lami kay ng kamunggay day. O, ayan yung mga, yung nag-print up. Yung nag-print up. Print up or print up. <laughs> Ayan na sila. Oh. May naglilinis din pala dito, oh. Nililinisan. Kahit na walang naliligo. <laughs> Yeah, ma, parang ano siya, may mga, mga lupa. So talagang madumi siya. So need to clean up para naman medyo clear. So ang hirap pag mga may place kang ganito, no? Kasi yung maintenance, malaki din yung maintenance ba. Ay, pero ganyan talaga. Pahinga na naman tayo sa paglalakad, eh. <laughs> Medyo mahaba-haba na yung vlog natin na walang katotohanan ba? <laughs> Walay kwenta. Walay kwenta nga video. Pasensya na gid mo ha. Walay kwenta tong video today, eh.
So imagine na from Bonifacio District, Bonifacio District in Mabolo, naabot ta sa ano, napunta tayo sa um, S M Seaside, and then nandito na naman tayo sa <laughs> El Corso. So wala talagang kwenta. <laughs> Walang, walang magandang topic. So pasensya na talaga tayo. <laughs> Pasensya na kayo mga ka-journey. So I think hanggang dito na lang tayo. Nakakahiya na. <laughs> Nakakahiya na. Pero thank you pa rin kahit ganito. Andyan pa rin kayo mga ka-journey. Thank you so much mga ka-journey. Bye! God bless!